Ofelia, sabi sa akin ni Leandro may napulot ka raw na bata.
Oscar,
Hindi kaya si Janet ang nag-iwan yan? Baka yan yung anak nila ni Leandro.
hindi ko alam. Tsaka hindi pa naman nahahanap yung tunay na magulang ng batang to eh.
Pero posible eh. Posible nga yung anak nila ni Leandro.
Oscar, posible ring hindi. Nakita mo naman yung itsura ni Janet, di ba? Pwede namang hindi rin siya nagsasabi ng totoo. Pwedeng sinasabi lang niya na si Leandro ang ama pero ang totoo hindi naman.
Eh papaano nga kung totoo? Paano kung... Ang laking gulo kasi kung si Leandro nga yung ama ng batang yan eh.
Kaya nga mas mabuti kung manahimik na lang tayo. Nanahimik naman tayo noon, di ba? Nakinig ako sa'yo, tama ka naman kasi. Makakagulo lang tayo kanila Bessie at saka kay Leandro kapag nalaman nila ang totoo.
Eh paano yung bata? Ano, hindi mo na lang aalamin kung sila nga yung totoong magulang?
Hindi na. Bakit pa? Importante pa ba yon? Ito naman ako, aalagaan ko naman yung bata.
Malito eh. Ako naman yung hindi mapapakali. Kailangan ko makasigurado.
Oscar? Oscar, saan ka pupunta? Sandali lang!
Kila Janet, alamin ko yung totoo.
Sasama ako!
Diyan ka na lang ha. Ako na lang ang kakatok.
Sige. Panginoon ko, kung ako man ho talaga ang karapat dapat maging nanay ng baby na to, kayo na po yung bahala.
Wala yatang tao.
Walang tao dyan.
Ay!
Nasa school pa si Janela.
Si Janet ho yung hinahanap ko eh.
Ay, yung kapatid niya, wala na siya dyan. Sumama na siya sa boyfriend niya singkit. Kaano-ano ka ba niya? Boyfriend ka ba niya?
Hindi ho, hindi ho. Kakilala ko lang ho. Kailan pa ho umalis?
Mag-iisang linggo na eh. Sabi, magbabakasyon lang daw sila. Pero yung huling dinig ko, kinasal na siya doon sa singkit at doon natitira.
Okay.
Swerte nga eh, naka-jackpot.
Yung bata ho, ano nangyari?
Kasama nila nung umalis dyan eh. Baka nandun na rin. Kayo, bakit? Kayo bang ama nun? Nagpupustahan nga kami kung anong lahi ng ama eh.
Hindi. Hindi ho, hindi ho.
Pinoy rin pala.
Hindi, hindi. Sige ho, salamat na lang.